Good morning, good morning. Dito naman tayo sa Mak- Makati, oh. May kinuha lang ako. Nagbike lang. Siyempre, bike lang. Morning, good morning po. Almusal na. Kahit tanghali na, ano, mga na, alas otso na. Uh, mag-almusal na kayo dyan. At kami hindi pa rin nag-aalmusal. Wala man na almusalin. Uh, yan. Hindi ito lang. Nagbike na agad. Maaga pa. Siyempre, kailangan natin exercise. Okay. Okay. Ano, tayo, go na eh. Uh, siyempre lang naman tayo mga kaibigan. Kailangan natin ng exercises. Kaya mga kalods, buhay natin ay parang gulong ng palad. Gulong ng palad. Ang buhay ay ganun lang yan. Kaya tayo, ganun pa rin. <laughs> Kaya sila eh, okay lang. Tayo hindi okay. Okay, okay pa rin tayo. Kaya ganun, tanggapin na natin. Kailangan peace tayo lahat. Walang ano, walang walang magagalit kundi face to face lang. Face to face, hala. Hindi face to face. Go, go, go. Walang ano, walang sakyan. Go, go, go. Diba? Pag go, go. Pag hindi, natin ito. Sabi natin ito.
Siyempre, pag red light, ayan, verde, atin yan. Pag red, kanila yan. Rapapam pam pam, rapapam pam pam. Nadahon na layaan, layaan dahon. Rapapam. Oy, ano ka? Nag-ano ka? Umayos, umayos ka. <laughs> Umayos siya. Kay siya ay hindi maayos. Nadahon ang layaan dahon. Morning, morning. Tayo. Si bili tayo ng inumin. Ayan, bili. Sabi, magka, magkano sito nyo? Ah. Okay, safe. Okay, thank you, thank you.